Hello mga palangga! Ahahay! Ate niyo palangga maga uh, vlog-vlog muna mga palangga kay kailangan naton mag mhm, mag-upload san mga video. Ayan mga palangga, basi nasasawa na kamo sa boses ko kag san akon mga video. Ayaw man kamo kasawa mga palangga kay amo talaga ini ang trabaho sang content creator. Ayan, shout out didi sa mga nagasaraod sa Bañadero kag kaurupod ko na nagasaraod. Shout out sa inyo mga palangga. Ayan mga palangga, kung gusto nyo san ano san tanglad o gadi san tanglad, jis daw an butok. Alam niyo mga palangga, ano didian mga baligya kay perti ka sariwa mga palangga kag barato pa. Lalo kon mga suki mo na pili ka katawad mga palangga san inda mga baligya, pero kay kaluluoy man mga palangga na maghinyo ka san inda mga baligya, di ba? Ayan ang bagoong mga palangga, nagbakal ako dida ayan kan ate uh, Miriam, shout out sa imo te. forty daw ito kaya imbakal ko na lang kay pandot-dot ito sa tinanok na kamote. Ay, ay mga palangga. Ani mga palangga didian mga baligyan sa mga gulay. Sari-sari man, ayan, shout out sa imo palangga. Ayan mga palangga, may mulido didi na gusto man nyo panghimagas. Ayan an tapurok ang kilo kay nasa one twenty daw ang kilo mga palangga. Kita nyo palangga, gusto nyo mag-atsara sa dabong, ugwa. Gusto nyo mag-utan sa dabong, ugwa man mga palangga. Ayan mga palangga, si Palangga. Kumusta palangga? Nagabaligya san man ni. Uh, magkadila kamo di kay palangga mga palangga kay uh, maka-discount man kamo da sa iya kung gusto niyo mag ano mag-discount kay naga-discount talaga da si ate. Ayan mga palangga, an an mga ano didi baligya barato. Ayan, ugasan pas uh, hipon. Kaya lang nga ni mga palangga, pag nagakadi ako minsan kay wara na ini din mga tinda. Ayan sa mga kakanin mga palangga, adin mga kakanin mga palangga di sa Bañadero na ginabaligya. May ano man po sa balinghoy mga palangga. Tapos didi sa unhan mga palangga, adi di an mga kamote na talaga at sa punta talaga mga palangga ang kamote. Ayan an bulad kag hipon. Ayan mga palangga. Ana ako didi mga palangga pagkadi-kadi. Gikadi ko talaga na atab-atab pa kay damo pa sa mga tinda. Kay para makita niyo mga tinda didi. Adi an maninga ni mga palangga, gin videohan ko nini siya kay bagan kanamit sa kita ko pa lang bang kaayo. Kay bang katugason san mani mga palangga, one thirty daw ang kilo da mga palangga. Kag ada ang kapayas, ugasan manaba, kayumito, kag ugasan mga saging na asluman. Kag ugaman mga palangga didi san nano ka nga ni sa ni mga palangga, hapay. seventy daw ang kilo san hapay mga palangga. Ayan o, sabi ko kanamit sa ni tanokon inihon ng pug-ukon kay masapog-sapog talaga ang tanok sana pag mga pug-ukon na mga tanokon mga palangga.
Sa makadigali san masaw didi sa Bañadero, dapat an iya kwarta damuon yun na lang. Ay, damuon. <laughs> Ayan mga palangga, tika bakal tani ako sa mga palangga na karabasa kay lang kay ginaisip ko na naman ang akong budget. Kay pira man lang mga palangga ang binta ko san akong pagtinda, ginapakasya-kasya ko, syempre mabilin pa ko sampang. <laughs> Gintuktok kan huna mo laki to butong. <laughs> Ginatoktokan ko talaga siya mga palangga ang karabasa ko tugas, pero di man nga ni mabakal, nagtuktok la sana na karabasa. <laughs> Ningani kay dili man naurit di daan ano ang tag-iya.
Pila lata sa balinghoy?
Ayan mga palanggaan. An ano daw sana no lata, lata san balinghoy nasa two hundred daw mga palangga.
Di, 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 pira na.
Tapos an baldisan mga kamuti one fifty, one hundred. Ayan, shout out da kan Kabindors.
one fifty?
Na adi man siya naga saod sur Sabado. Ayan, shout out sa inyo na duwa. Aram niyo mga palangga, si Kabindors, ano na siya, inan ah, mga kaban ah, mga Kabindors ang iya pangaran sa Facebook. Ayan, ano na siya mga palangga, na-invite na siya sa content monetization, kaya dapat ang iyo mga account, ingatan talaga ang iyo mga account kung gusto niyo na ma-monetize dayon, kay yana na yana na tuig talaga, damo-damo sana invite sang content monetization mga palangga, pero ako ay <laughs> sa yana dili pa talaga ako nako ano nai-invite, pero siyempre tuloy pa rin tayo, tuloy, tuloy pa rin tayo sa ating mga pangarap. Ayan, pangarap. Siyempre, pag may pangarap ang tao, talagang magsisikap yan na makamit, di ba? Hindi ka naman magsisikap kung wala ka naman pangarap sa buhay. Ayan, shout out kan Ate Jennifer. Sa mga nagasuporta sa akon mga uh, vlogs, maraming salamat mga palangga sa patuloy nyo na suporta. Sana hindi kayo magsawa. Ayan, thank you for watching mga palangga.